So yummy leche flan guys, cheesy leche flan. Kain na kayo mga inday.
Talaga kakain ko.
Ang sarap-sarap niya. Guys, welcome to my channel. May gagawa tayo ng cheesy leche flan. Try natin lutuin to guys. Mag-start na tayo. So una natin gagawin, magtunaw na tayo ng sugar. Madali lang siya gagawin guys. Depende sa inyo kung gaano karami ang asukal nyo guys. Sa akin, tama lang yung 1/2 cup. Tunawin natin siya.
Isa nilapang niya na, di ba?
So guys, oo, andito na yung ating tinunaw na asukal.
Ayan.
So ilalagay na natin sa...
Walang sili.
So guys, dito na yung ating lagayan. Kalat na natin sa Pyrex ang ating asukal na tinunaw. Ayan siya guys. Kasi madali lang siya mag-dry. Lagay natin sa isang tabi.
Mapanis ba? Hindi, no?
Alin?
Amoy panis ba?
Hindi naman. Hindi mo nilagay sa ref.
Hindi nilagay.
So ayan guys, lagay muna natin sa isang tabi. So guys, mag-start na tayo rito.
Tapos kakain ako, no?
Oo. Lagay na natin yung ating tatlong itlog. Madali lang to siya guys. Hindi na tayo kailangan mag-steam. Ganyan ang gagawin natin. <laughs> Nagulat ako sa'yo. <laughs> Tapos, anuhin natin siya.
Tatago na lang ako. Ginagawa ko ito.
Gulat ako sa'yo. Tapos guys, okay na yung itlog natin. Lagyan na natin siya ng vanilla. 1 teaspoon. 1 teaspoon na vanilla. Okay lang vanilla.
Leche flan yan, may banana?
Ha?
Vanilla.
Vanilla.
Kala ko banana.
Lagyan natin yung vanilla. Madali lang lutuin guys. Hindi na tayo kailangan mag-steam.
I'm excited.
So excited! Andyan na yung ating condensed milk. Nakaready na. Ay, hindi pa pala nabuksan to. Wait lang. So, ayan na. Nabuksan ko na yung aking evap. Evap. Ay, haluin natin siya dyan. Ang sarap ng evap na to siya, guys. Ano siya? Rainbow. Dito yan sa ibang lugar. Ito naman yung ating condensed milk.
Wow.
Condensed milk.
Bilisan mo kasi matatapos na ako kumain. <laughs> Kailangan may panghimagas agad ako.
Ang panghimagas agad siya. Madali lang naman to eh.
I'm so excited.
Ang sarap nito. Cheesy leche flan.
Ha?
Oh, ayan na siya, guys.
Ang pangalan?
Cheesy leche flan.
Kain na tayo, guys.
Halo-halo muna. Halo, halo, halo. So, nahalo na natin dyan ang ating ibang ingredients, guys. So, lilipat tayo sa isang lagayan. Dito tayo. Ang isusunod natin ay
Charan!
ito na rin gagamitin natin. Kasi isa lang naman yan siya. Ang isusunod natin ang ating jelly powder, gulaman. Ayun yung gulaman natin. Si Mr. Gulaman. So, halo natin dyan. So, ilagay na natin si Mr.
Malamig.
Gulaman.
Malamig pa.
Tsaka ilalagay na natin ang ating cornstarch na 1/4.
Ang
Ayan ang cornstarch. Nakaready na ang cornstarch. Pagkatapos, lagyan natin ng 3 cup water. 1, 2, so 3 siya, guys. 3 cup siya. So, haluin na naman natin siya para hindi siya magbuo-buo. Ang ating gulaman. Masarap to. Masarap.
May kasama pang gulaman?
Ha?
May kasama pang gulaman?
Oo. Tapos, ibuhos na natin ang ating hinalo kanina na condensed milk tsaka evap. Pagkatapos guys, lutuin na natin sa apoy. Pakuluan natin ng bahagya. So, dyan na muna kayo. Guys, naka-ready ng ating lagayan.
Ayan na yung mix natin. So, ilalagay na natin siya guys. Lutuin natin siya ng bahagya.
Ba't hindi ka ba pwede mag-live sa ano?
Charan! Kasi wala naman tayong steamer na malaki ga. Saka ito, madali lang to. Hindi na kailangan natin ng steamer.
Mm.
Makakaluto na tayo ng leche flan. So, pakuluin muna natin siya ng bahagya. Hapon pa natin makain to kasi mag-ano pa eh.
Mm.
Pakukuluan pa na, ay palagay pa natin sa ref.
Dapat ano, bago kayo magbakasyon,
Alin? Ano gagawin?
maganda na tayo.
Oo, pwede rin naman. Ito rin, pwede rin tayo gumawa nito. Madali lang.
Kasi di ba sabi niyo direkta?
Tapos gawa tayo ng mga may gulaman na isang klase.
Mm.
Pang dessert natin.
Di ba sabi niyo direct daw?
Ang alin?
Pagkagaling ng ref, direkta na kayo?
Ayan na guys. Kumulo na siya konti. So, ilalagay na natin ang ating cheese. Ayan. Masarap na cheese to guys. Ayan. Sarap-sarap ng ating leche flan. Tinatawag dito cheesy leche flan. Para matunaw saglit. Tunaw na yung ating cheese. Maingay yung ating aircon. Tug, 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 tug. So, ayan na guys. Nakaluto na tayo. Pwede na siya. Matunaw na yung ating cheese. Para wala siyang buo-buo, haluin natin siya ng mabuti. Ganun lang kadali guys, gumawa ng leche flan guys. Basta may recipe lang, may mga sangkap lang tayo. Madali lang pala gumawa nito. At saka isa pa, wala tayong steamer na malaki. So, ganyan na lang gagawin ko. Pwede na. Ilalagay na natin to sa asukal na tinunaw natin kanina. So, punta tayo doon sa may asukal natin kanina. Kasi may buo-buo pa. Kunti pa, kunti pa. Halo, halo, halo pa more.
Tapos sobrang init yan, kaya siguro nag-ano siya, no, parang nag-crack yung asukal. Pag Pyrex, di naman basta-basta pag mainit. So guys, lalagay na natin doon. <laughs> Ayan na. Buo-buo na ata siya. So ayan na, lagay na natin siya guys. Wow, sarap. Ang dami. Makapal na leche flan. <laughs> Ilalagay pa natin sa ref. Sa ref, sa ref. Ayan, so yummy. Ang tawag dyan, cheesy leche flan. Pwede na yan. Palamigin muna natin ng bahagya. Saka lagay natin sa fridge. Yan guys. Papalamigin muna natin siya ng bahagya. So, abangan natin mamaya ang kanyang pagkalamig. <laughs> So guys, abangan natin. Sarap-sarap nito. Masarap-sarap nito. Cheesy, cheesy, cheesy leche flan. So, dyan na muna kayo guys. Tikman mo maya, Day Miray. Nakabuo na tayo ng leche flan.
Siyempre.
Sige, dyan na muna kayo. Abangan natin ang kalabasan niya mamaya. Hi guys! Ito na yung niluto nating cheesy leche flan. Umalog-alog na siya guys. So, baliktarin na natin siya. 1, 2. Charan! Ikaw Miray magbaliktad. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Tumulong ka kaya, no? Hindi siya close eh.
Kaya nga.
Hindi siya close.
Wow! <laughs> Ay. Wow! Sarap. Sige, hugasan ko mamaya.
Hmm?
Ayan na guys. So, ayan na. Buo na siya guys.
Wow.
Masarap na.
Rakan didn't have a
Well, try mo talaga. Huwag ko bang kutsilyo?
But Rakan's having tomorrow and me and Hani are not.
You want to taste?
Rakan, but me and you are having tomorrow. Me and Hani are not having tomorrow and you're
What's the taste?
You want to try?
having today.
How's the taste?
So yummy.
Mmm.
Yeah.
Yummy?
Yummy. Is this healthy?
Mm.
Yeah?
Kain na ba? Ay, try.
Yeah. Healthy. Can I try one more?
Oh, so yummy.
And one more for Momo. Is this yellow?
Sarap ba?
No, that is a sugar.
Ang sarap.
Can I touch it?
Touch.
Kain po. Thank you for watching to my channel.
But we wash your hand.
Oh, it's
Mm.
It's so yummy.
so very hard.
No! This is sugar.
Yalla.